Mal, bakit may dala kang supot?
Hmm. Kaslakan tumit gamin aginaw. Nagli naglilihi ka ba?
Bakit? Hindi! Gusto ko lang naman kumain ng avocado.
Abukado?
Ang dam.
Tata. Ang bagadan to nga aginaw kan. Muli nak te abukado. Ito na oh.
Ready na for baby number 3?
Hindi ah.
Charis!
Oh.
<laughs> oh.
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 <laughs> Yan, ganyan yung asawa ko. Ano yan, hindi lang daw mason. Masunurin pa. <laughs> Ayun, guys, mag-suggest kayo kung anong pwedeng gawin dito sa avocado.
Ang taas.
Pwede siyang avocado shake, ganon, di ba? Lalagyan siya ng mga gatas o kaya condense, tapos yelo.
Oo.
Uso ngayon ang avocado. Maraming mga prutas dito sa bahay nila Kuya Ronald Vlog. Ayun pa oh, suha. Oh, kunakmanin.
Lalaki.
Ayun si Ate Rosing oh, kumakain. Buntis na naman. <laughs> Charis! <laughs> Bilbil lang pala. <laughs> oh, ang dami niyang pwedeng paglihian dito. May santol pa oh. Mm. Kunakmanin.
Sabi nila pag pinaglihian mo daw ang prutas, mamamatay.
Oh.
Sabi nila.
Eh sabi naman nila sa amin, kapag naglihi ka daw, kunyari yung santol dati matamis, magiging maasim daw. Ay, liliit, oo. Yun din sabi nila, yung kagaya santol namin. Pinaglihian ng kapitbahay namin eh, lumiit tsaka naging maasim. Ay, tama na yan. Ang dami na yan. Kailangan ano, maging violet pa yan ng mga one week ba ate?
Hindi, green lang daw.
Papa. Hingi, kamo. Oh, hingi daw siya. Ayan na si Turo. Oh, ayan. Magkano ang per kilo niyan? Magbebenta na lang ako.
Dami ah.
Magkano te? 40? Grabe, 40 isang kilo.
Ah.
Tatlong piraso lang daw. O, paano yan? Aalog-alugin mo ata kasi yan eh.
Alog-alog hindi pa na na ka. Hindi pa nalungsot.
mm.
Dito.
Nakalibre kami ng prutas dito kila Kuya Ronald Vlog.
Mm. Tapos doon pa oh, suha.
O, next, suha, tsaka yung santol.
Mm.
Mm, Naglilihi nga daw eh. <laughs> Yun pala. Bilbil lang.
Ah, bilbil lang. Kuha din tayo ng suha. Na.
Oh, yun, suha oh.
Oh.
Oh, ang sarap ng suha.
Yung kahit ano lang, dalawa lang. Para naman may pasalubong tayo kay Inang.
Yan, sa palengke magkano naman yan? <laughs> Per, per kilo din ba or per ano?
Mahal na to ah.
Baka per piece naman yan, baka 30, ganun no. Mm, libre pag dito sa baryo.
O, di ba?
Sana all.
Dami.